Ayaw, outing. It's not horror movies, oy.
Hello! Good day mga kudok! So pumunta kami sa isang tindahan ni Missus kanina para bumili ng mga Christmas decor. Ah, kasi ano na lang, thirty-nine days na lang before Christmas Day.
Wow!
At magiging busy na kasi kami in the next days. So if nakita mo yung previous videos namin or yung pre- previous videos ko, eh nasa Pilipinas kami for the past week kasi may um, nangyari, may importante kaming pinuntahan doon sa Pilipinas. Kaya ngayon na kami magkaka-time na bumili ng mga Christmas decor kasi in the next weeks and months, magiging busy na rin kami kasi uh, mapupunta ako sa Scotland para sa aking work at si Miss Missus nandito siya sa uh, England. So magdi-design na kami ng bahay namin dito sa um, England. So pumunta kami sa B and M kanina. So ito yung binili namin. What do we have there?
We bought a three point five feet tree lit Christmas.
Mm. So bumili lang kami ng maliit na Christmas tree.
Bumili lang kami ng maliit kasi wala lang, para hindi mahirap iligpit, and then our space is not too big.
Uh, mm, kasi yung space namin dito sa U K, mga bahay dito medyo maliit lang kasi.
Maliit.
So dapat medyo space saving lang yung binibili namin. So ito ay three point five feet na Christmas tree na twelve pounds or mga seven hundred pesos.
Half, half ito ng half ito ng Christmas tree natin sa American Samoa. <laughs> That one was too big.
Oo. Oo.
<laughs>
Noon na nasa American Samoa pa kami nag-work, ma- malaki yung Christmas tree namin.
Okay, start.
Okay. Ano masasabi mo sa Christmas tree natin?
Maliit. This is what I wanted now.
<laughs>
I don't want to one. Okay, we don't have we don't have space for storage.
Maliit yung space namin dito. So ganito lang yan, no? Diyan na namin ilalagay sa gilid ng T V.
Yeah. So the problem is after this one, after Christmas, we don't have space for storage. We have a small space there, like a like a um a small room for storage.
Mm. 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 So ganito talaga sa U K mga kudoks. So dapat ano talaga, hindi talaga space occupying masyado ang mga gamit. Okay. So marami pa kaming pinamili. O yan, no? Plastic-plastic pa ng mga Christmas decor kanina. Magkano yung nagastos natin?
So one hundred pounds.
one hundred pounds or almost seven thousand pesos.
Yeah. Feel ko mas madami pa yung mga balls natin, balloon balls natin kaysa Christmas.
<laughs> Baka mahulog yung Christmas tree natin nasa laki ng Christmas balls.
<laughs> So, lipat na, lipat natin dito sa kabila kasi nandun yung treadmill ko.
Bubuksan. Uh, so instead dyan namin ilagay yung Christmas tree, dito na lang.
Ano lang kasi
Sa may ano, right side ng T V.
minsan nagte-treadmill ako.
Ah. Ah, kasi may treadmill kami dyan, no? Na port, parang portable treadmill. At look at our pantry, puno ng mga supply galing Philippines. Yan. Wow! Kasi kakauwi lang namin. So ngayon meron na kaming mini tindahan dito. Yan. Yan.
Okay. At kung manonotice nyo, yung aming laundry or sampayan namin nasa loob na ng bahay kasi autumn season na at panay ulan na sa labas.
Nasa loob na ng bahay. Kasi malamig na sa labas.
So, yung aming mga labahan or mga laundry na sampay nasa loob na para ano, hindi mabasa.
Ilagay sa
Okay? So, anong meron dyan, Missus?
So we got balls and um I think for how many years or since I moved out of my house, even when I was single, um, the motif of my Christmas tree was red and gold.
Mm. Mm.
So right now, I'd like to change it to gold, silver, and then um, but mainly this color. I think it's peach pink. I think it's pink.
Mm. Peach.
Yeah. No, it's pink. Not red.
Mm.
I like to change it. This is seven pounds.
Mga elf. Elf ba yan?
This one here is a uh, snowball.
Magkano yan?
Eight pounds.
Wow.
Very nice.
Ang cute, diba? Yung parang nasa horror movie.
Yeah, and this is our Belen.
Yung Belen, oh, cute. Magkano yan?
This one is four pounds.
Four pounds. Diba?
Ah, okay.
Okay na.
And some ribbons for the tree. This balls. Ito.
Magkano yung Christmas ball?
Ito is four pounds for everything.
Four pounds.
Ito, uh, four pounds din to.
Basta i-times seventy nyo lang mga kodok, or times seventy-three.
And ito mga floral na to is three fifty each. Each, ano, three pieces already.
Mm.
And this mga feathers, eight feathers, para iganon-ganon natin, is three pounds. And then madami na siya, eight pieces na siya each. So I got two of it, so sixteen.
Mm.
Like stars is two pounds.
Star.
Ito, yung light is from eight pounds, na-reduce na siya to six hundred na to, warm white. And my six pounds, sorry.
Hindi six hundred, six pounds.
six pounds, and ito, may fifty warm white, four pounds na lang. Tingnan ko lang kung ano kasya dyan. And then yung kung sobra, kung may sobra, ilalagay natin sa windows. If kulang pa, we can still buy more tomorrow.
Mm. Yes.
I'm gonna put lights sa windows.
Mm. So gusto niya design na din tong part na to ng aming window.
Yeah.
Yeah, ito yung dining area namin eh. Yung dining area.
<laughs> Our collapsible table.
Uh, collapsible table din to mga kudoks para hindi siya ano, space occupying.
Space occupied.
So kung kumakain kami, ganyan lang namin yan. Yan, ganyan. Yan.
And this is the wreath. Itong yung wreath na to, six pounds.
Yan. Wreath.
Wreath. Six pounds.
Magkano yung wreath?
I like to buy. There's, we have a Christmas market already. Maybe you can video it tomorrow.
Mm.
Huh?
Punta ba tayo Christmas market?
Oh, pwede tayo pumunta kasi sisimba tayo. So after this, after this, ilalagay na lang namin maliit na video.
Okay. Mm.
Short clip lang sa Christmas market namin dito sa Devon.
Mm. So, uso dito yung Christmas market mga kudoks. Yung parang nakikita mo sa mga movie na Christmas market.
Yeah, it's very nice.
So, every village or every town, kahit medyo maliit na town, usually may mga Christmas village sila or Christmas market.
Na nagbebenta ng mga Christmas goodies. Oh, masaya naman.
Ito, pine cones, four pounds. So I don't know if it's expensive or mas mura kaysa Pilipinas. And we got stockings as well. Yeah, two stockings for us. Yeah. Pretty. And some snowflakes. Snowflakes is two fifty. Four pieces. Yeah, let's start.
Showtime. Showtime.
<laughs> Let's start na.
How's the Christmas tree?
Almost done.
Yeah. So this is the three point three point <laughs> Ito siya? three point five feet na Christmas tree with the Christmas balls and meron siyang sash at sash ba yan? Ang tawag dyan? Yung nakapalibot ribbon, may leaf sa side, at may mga gold, peach, white Christmas balls, may Christmas lights.
Ribbon.
Very nice. Nice and simple. Hmm. So, even though nasa Scotland ako at si Bibi nandito sa house namin, okay lang. Malay mo, nandito ako during Christmas time. Diba?
Shine light.
<laughs> So, yun nga ako, Doc.
Shine light to
Kasi nasa Scotland ako sa December dahil magwo-work na ako as a doctor. Tiis, tiis. L D R muna kami. Lipad-lipad lang kami from England to Scotland. So, pwede siya by train, pwede din siya by airplane. So, depende kung anong mas mura. So, palitan lang kami. So, hopefully, okay lang lahat. Walang gaanong problem sa Pilip-, Philippines. Wala ding, uh, ma-encounter masyadong problem sa work ko doon, as a doctor, at saka si Missus dito sa England. Di ba, be? Ox ba?
What can I do?
Ah, tandaan niyo yung mga horror movies na may ganito.
Ayaw pagpakita horror movies, uy.
May mga horror movies na may ganito, di ba?
Horror movies.
Saan man yan?
Sa dami naming pinamili na Christmas balls at pang-design ng Christmas tree, punong-puno na ang aming three point five feet na Christmas tree.
Akala ko six feet kasi. I still, I still have one.
Feeling niya kasi six feet. Yan, may isa pa kaming garapon ng Christmas ball. Wala nang space, so saan natin ilalagay yan? Pwede natin ilagay sa labas yan, di ba?
Sa wreath. Lagay natin sa
Oh, sa wreath pala. So may binili din kaming wreath, mga kudoks.
I don't know where to put it anymore.
Yan, punong-puno na. So mga kudok, supposedly today at tomorrow, kasi Saturday ngayon at saka Sunday bukas, punta sana kaming Scotland para ano, i-check yung mga bahay na uh, binook namin for viewing online. Kaso ang mahal ng ticket ng train. Magkano ba yung ticket ng train or aer- airplane?
Almost four hundred.
So for mga almost four hundred to five hundred pounds. So sayang din. Mabuti na lang uh, may nag ano, may nahingan kami ng tulong. Uh, nurse siya doon sa pinagtatrabahuan namin noon sa sa Cebu. So nag-offer siya ng help kasi doon, doon siya based sa Scotland. So ma'am, ma'am, kung sino ka man, alam mo kung sino ka. Hindi ko na sasabihin for ano, privacy purposes. Basta ano, tinulungan niya kaming ano, i-view yung bahay doon kasi from Scotland naman siya. So may venue siyang ano, apat na bahay. So yung, yung first bahay na chinek niya, uh, magkano ba yun? Uh, five hundred fifty pounds na room lang ha. So ganun kamahal. five hundred fifty pounds yung room. Kaso ano, uh, maganda yung bahay kasi bago. Kaso, kaso malayo siya sa hospital. Tapos yung pangalawang bahay, uh, para siyang flat or para siyang ano, condo style. Ang problem, three to four months lang yung contract. So medyo na, hindi namin ano, in-entertain yun na na lang yun na ano, na na room kasi nga three to four months lang yung contract. At baka magka-problema pa after after ng three to four months kasi ako pa yung maghahanap at baka ako pa yung magbabayad ng whole house. So parang hassle din. Yung third house naman, okay naman siya. Kaso malayo siya from the bus station. So parang mahirap din yung ganun, ganung klaseng accommodation kasi kailangan mo pang lumabas ng twenty to twenty-five minutes walk from the house to the bus station. Tapos another twenty-five minutes na naman na bus ride. So medyo talagang ano siya, hassle siya. Lalo malamig na malamig, tapos maglalakad ka pa ng twenty-five to thirty minutes. Tapos magbabus ka pa. So parang mahirap din yung accommodation na yun. At saka medyo mahal din. Yung pang-apat na house, shared house din siya. Shared, may mga ano siya, marami din occupants sa isang bahay. Tapos yung bathroom, parang shared din siya ng limang tao. At mura lang siya compared, mahal pa rin pero mas mura siya compared dun sa iba. So five hundred twenty pounds lang. Tapos five katao magsishare ng isang toilet at bath. At saka may malaki yung kitchen, okay naman yung dining area. May sala ba yun? May ano ba siya?
Ang alin?
May sala?
Ang alin?
Yung ano? Yung accommodation?
Ah, Uh, yeah.
Common living living room. Ito may common living room din yun. So yun na lang yung kinuha namin kasi malap-, medyo malapit lang sa house, ah, sa hospital. Pwede siyang lakarin ng twenty to twenty-five minutes at saka may bus din. At medyo mura din siya. Yung consequence lang niya ay yung ano, shared yung toilet. Pero sana okay lang. Total, temporary lang naman. Baka makakahanap naman ako ng ibang accommodation in the long run. At saka kung kasama ko na si Missus doon sa Scotland, kung talaga lilipat kami doon, eh, eh okay din. Temporary lang tong ano to, situation na to.
Okay din.
So nag-deposit na kami doon sa ano, doon sa house na yon, yung, yung house na five hundred twenty pounds na malapit sa hospital, may bus station na mala-, may bus stop na malapit, at ano,
Sa ano? Mata.
uh, okay naman daw yung house. So sana okay talaga siya. At malapit din sa mga grocery store at saka sa city center. So importante din yun kasi mahirap din yung malayo yung bahay. Tapos mahirap yung commute, malilate ka pa sa work, tapos mag pupunta ka, mag-grocery ka, malayo yung mga ano, grocery store. So dapat i-consider mo yun yung ano, yung proximity sa mga stores, proximity sa workplace, uh, availability ng transpo, so safety ng house, syempre yung ano din, yung, yung cost din ng house or ng room na sistayhan mo dito sa U K. So yun yung mga dapat i-consider mo dito once mag-, once mag-work ka dito sa U K. So temporary lang naman to, kaya room lang yung ano ko, i-rent ko. Kasi mahirap yung ano, mag kukuha na naman kami ulit ng bahay dun sa Scotland. Tapos itong bahay na to, nire-rent din namin to. So whole house tong nire-rent namin, one bedroom house. So napaka-expensive naman kung dalawang house yung i-maintain namin. So ito lang muna yung setup namin for now mga kudok. So i-, i-maintain namin itong bahay dito sa, sa England. Tapos ako mag, ano lang ako, uh, shared na house doon sa uh, Scotland. Okay lang, at least may kasama ako. Tapos nalaman ko yung bahay pala na yun, yung may-ari, yung asawa niya Filipina. So, di ba? At saka parang marami din siyang ano, uh, tenants na mga Filipino kasi parang siya yung parang yung yung parang ano siya nag, nag meron siyang kilalang company na nag-hire ng mga butcher from the Philippines na dinadala dito sa U K. So siya yung naghahanap ng ano, ng accommodation nila or housing dito sa U K. So medyo malapit siya sa mga Filipino, I think. Tapos sabi niya, i-invite na niya ako sa mga ano, gatherings ng Pilipino doon sa Scotland. O diba? Marami na ako magiging friends doon, B.
Mm-hmm.
Hindi na ako magiging malungkot doon.
Ako na lang dito.
<laughs> Hello mga kudok. So nakas nakatulog ako dito sa couch. Sobrang antok kasi ano na, mag eleven P M na. Tapos ngayon na natapos si Missus dito sa aming mga Christmas decor. So nandun yung, yung Christmas socks. Tapos may yung mga elf dun sa kusina. Tapos ito yung Christmas tree namin. three point five feet Christmas tree. Ay.
Merry Christmas!
Merry Christmas! Bye-bye!